Hi guys! Magandang hapon po sa inyo ngayon. Ah, nakatapos lang po natin na nakaraan vlog yung kay Auntie. Hindi pa po natatapos yon. Sa totoo lang, may dumating na naman po box galing po sa California. Yan. At ito po ay binigay po sa amin ni Maam Linda ng California. So ito guys, siguro nakaka-chat ko si Ma'am uh, two months pa noon nung pinadala po niya ito dahil medyo matagal po talaga pagka galing sa ibang bansa. Ganun katagal, almost two months bago dumating. So ito na po siya at nakausap ko nga po si Ma'am. Sabi niya po sa akin, uh, bahala na daw po ako kung sino po yung mga pagbibigyan ko or kung ano man yung gagawin ko dito. So gusto ko, meron man ako matikman dito, gusto ko matikman din ng mga kasamahan kong mga ano dito, yung mga players natin. Kahit wala na sa kids kasi pag uwi naman ng mga nanay, uh, meron pa rin sa mga kids dito yung mga tinapay, yung mga dilata, ganon. So sila na lang po yung uh, pinapunta ko dito para at least makatikim po kami lahat. O yan, di ba? So, uh, yung mga iba po dito, may mga isang ano po dito parang kagaya po nito. Hindi na po natin siya mahati-hati, kagaya nito, ito ba? Meron po dito kasi na humahatiin pa namin, kagaya ng isang kumot, gano'n, hindi na po siya pwedeng ano, yan, ito, dito po, dito siya. Yan. Di, so, ang ginawa ko na lang po, uh, total, ano, nag-iisa lang, ikikip ko muna yon para in case na meron kaming paggamitan, pwede nilang kunin dyan sa bahay or kung ano yung pwede namin, ano, lalo kapag ka nagpapagames kami, may mga event, gano'n. Kapag may mga kailangan naman, dyan sa bahay kinukuha. So, ngayon, sobrang nakakatuwa at talagang nakaka-overwhelm na isa ulit kami sa napili na may nakapagbigay ulit ng ano, balikbayan box. Grabe, ang ano namin, para na, napakaswerte namin kasi para meron po kaming kamag-anak sa abroad. <laughs> Di ba? Mga nanay, no? Kung hindi nyo man naranasan sa mga kamag-anak ninyo, kamag-anak natin, na makareceive ng mga balikbayan box. Ako kasi, isa akong O F W, kaya ako alam ko yung pakiramdam kapag uh, nakakapagpadala ng box. So, ganun din po siguro yung mga nakakapagpadala po sa amin. Kahit na hindi kami relatives, natutuwa sila sa mga ginagawa namin. So, ito yung bunga ng ano namin, uh, paghihirap namin. Although hindi kami humihingi ng mga kung ano-ano mang klaseng bagay na pagkain, pera, pero sila na po mismo yung nagbibigay po sa amin. Kaya sobrang nakakatuwa, nakakataba ng puso na ibang tao nakakapagbigay po sa amin. Like auntie, yan, marami pa po sila. Hindi ko man maisa-isa, pero ngayon, ito po ay galing kay Maam Linda ng California. So ito, ginawa namin kanina, inisa-isa ko na, parang siniparit na namin ni Missus Yan, sila nanay, tulong-tulong kami dito para uh, lahat mabigyan ng ano, yan, may, may laman po itong dilata, tinapay, tapos meron pa nga po siyang bigas, oh, galing sa California, titikman natin, may mga spam, Halos kompleto. Uh, siguro one to two days na nila nitong kakainin. So, ayan, bibigay, bibigay na natin. Oh, ito si Nanay Sining.
Unang-una po, nagpapasalamat po ako kay Sir D na naman kasi meron na pong blessing uh, sa nagbigay po.
Opo.
Maraming maraming salamat po sa binigay niyo po sa amin. Tapa, talaga pong uh, napakadalang po talaga makatanggap kami ng ganito.
Oo.
Lalo-lalo po yung sa ibang bansa po. Kumbaga, madalang po sa patak ng ulan na magkaroon kami ng ganito talaga sa aming lugar.
Oh, nanay, no? <laughs> Oh, kaya napaka-blessed.
Kaya maraming maraming salamat po. Sana po ay gabayan po kayo lagi ni Lord at magkaroon pa po kayo ng maraming maraming blessing na may tulong niyo rin po sa katulad po namin. Maraming maraming salamat po.
Okay, thank you, nanay. Okay, si ano si Nanay Tire. Wow.
Ma'am, thank you po sa padala niyo po. Makakatikim na naman po kami ng mga pagkain po na galing po sa ibang bansa.
Wow.
Maraming maraming salamat po, ma'am.
<laughs> Okay, thank you, nanay.
Mag-ingat po kayo dyan.
Okay, si Nanay Ana. Ano ba si Nanay Ana? Ay, si Nanay. Ay, may ano pa si Nanay. Okay na, Nanay. Ano? Oh! <laughs> Ah, nanay, nanay. Oh, nanay. Okay ka na, nanay? Ay, medyo mainit pa si nanay.
Maraming salamat po sa binigay na ay sa binigay niyo po sa akin at maraming maraming salamat.
Hmm. Oo. Ah, okay, nanay. Medyo ano pa si nanay kasi kakatapos lang niyang ka... Si Nanay Laning. Ano yung makakatikim ng isda ng galing sa ibang bansa?
Ma'am Linda, una po sa lahat, magandang hapon po sa inyo.
Oh.
Maraming salamat po, Antes, ay <laughs> Ma'am, Ma'am Linda, sa binigay niyo po sa amin.
Sa amin na si nanay. Ah, nanay.
Hindi po kami nakakatikim ng ganito kung hindi po kayo.
Oh, yo, tama naman talaga.
Napakabuti niyo po.
Oh.
Maraming maraming salamat po sa inyo, Ma'am Linda.
Okay, nanay. Salamat. Okay. Yan guys, yung mga ibang nakasulat pala dito kagaya nila Nanay Leia, si Nanay Lai, si Nanay Luri, sila na Lola Socorro, Lola Pasing, may yung iba may nararamdaman na ano iba. Tapos si Nanay Leia kasi ay nanganak na siya. So nanay niya si Nanay Laila, kaya nandun sila lahat ngayon. Kaya ikikip ko yung mga maiiwan man dito, ibibigay ko sa kanila after the video. Okay. Tapos si, ay si Nanay Lynn. Wow, ito na si Nanay Lynn. May bigas ka na, nanay. Ah, uh, unti-untiin mo kahit mga ilang butil lang iluto mo.
Ma'am, Ma'am Linda, maraming maraming salamat po sa binigay mong blessings. Sana po more blessings po na umaapaw na blessings na babalik sa iyo, ma'am.
Hmm.
Um, thank you, thank you very much, ma'am.
Okay. Oh, yeah!
Mag-ingat ka dyan, ma'am.
Nakakatawa, grabe talagang ramdam na ramdam ko guys yung ano naman talaga nila, tuwan-tuwa sila kasi alam naman natin, hindi hindi lang talaga talagang ano, napaka once in a lifetime, parang once in a blue moon, ano, napakabihira na po yung mga tao na nagpapadala sa hindi nila kakilala. Lalo kasi sa ibang bansa, binibili ito lahat, tapos yung charge pa ng box, napakalaki, kaya sobra napakaswerte ng mga nanay namin, di ba? <laughs> Okay, si Nanay Mads. Oh, si Nanay.
Ma'am Linda, maraming maraming salamat po sa bigay nyo. Kahit nandyan po kayo sa malayo, naisipan nyo pong magpadala ng box para po ibigay sa amin. Kaya maraming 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 salamat.
Yes, thank you, Nanay. Si Nanay Guning. Yan, si Nanay Guning. Pero yan guys, uh, ano pala, yung mga kagaya nito, yung may mga laman, yung mga, ano, tawag dito, tinapay, ganon, pinag, ano ko po siya, pinagsisipa-separate namin, ini, ano namin, dinivide namin into eighteen, ganon, para at least makatikim talaga lahat. Ah, kagaya nito, yan guys, oh, oops, oh, magic. <laughs> Yan, gagaya po nito. Ah, ito po, yan, oh, di ba? Imbis na ako kakain, hati-hati kami para meron sila. Oh. Ganito po, oh.
Walang natira kayo dyan, sir. Natira.
Okay, magic. Nagkaroon tayo ng ganyan. Okay, si Nanay Guning.
Hello po, Ma'am Linda. Maraming maraming salamat po sa effort nyo para padalhan kami. Salamat, Ante. Kasi, ay. <laughs> Salamat po, Ma'am Linda, sa pinadala nyo sa amin. Makakatikim na kami ng bigas galing sa abroad.
Oh, naman si Nanay.
Siguro, Ante, ay, <laughs> Ma'am Linda, ma- sobrang sarap to kaya titikman namin, lulutuin namin. Maraming maraming salamat.
Oy. Kahit walang ulam, pwede yan.
Opo, pwede to. <laughs> Mar-
Hindi, may bigas na may ulam pa kasi, no? Grabe, napakaswerte.
Salamat po, Ma'am Linda. Mag-ingat po kayo palagi dyan. God bless po.
Okay. Tapos, si Nanay Ilang. Ayun, guys, hindi ko sila ma, ano, iwasan, hindi ko sila masisisi kung bakit laging bukang bibig nila si Auntie kasi si Auntie, alam nyo naman, lagi-lagi sila kapag ay, hindi sila nasanay.
Po, Ma'am Linda. Maraming maraming salamat po itong natanggap po namin na galing na naman po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Ingat po lagi kayo dyan. I love you.
Okay, thank you Nanay, thank you. Tapos, ito po, si ano po ito, Lola Socorro. Yan, ikikip natin to guys. Si Nanay Leia, si Nanay Lor, si Nanay Laila, tapos si Lola Pasing. Ito guys, pagkatapos ng video, ibahay-bahay ko to sa kanila. Nanay, for you, galing sa California. Wow.
Maraming maraming salamat po, Ma'am.
Dapat English, Nanay. Hindi niya maintindihan.
Ay, yun lang.
<laughs> Sige. Ayan.
Maraming maraming salamat po, Ma'am, sa binigay niyo po sa amin. Mag-ingat po kayo lagi, Ma'am. Thank you. Thank you din, sir.
Okay. Okay, welcome. Si Nanay Suping.
Ma'am Linda, thank you po sa padala niyo na naman sa amin. Maraming maraming salamat po, sir. Kung wala po kayo, wala po to ngayon na matanggap po namin.
Oh, salamat Nanay. Okay, uh, para sa atin lahat yan.
Maraming salamat po, ma'am. Mag-ingat kayo yan palagi. I love you.
Okay, thank you. Tapos si Nanay Isay.
Ma'am Linda, maraming maraming salamat po sa pinadala niyo sa amin ng mga dilata at saka bigas.
Oh.
Maisasayang na po kami.
Wow. Solve yung isang araw mo, nanay?
Siyempre, may, may pangulam na po kami.
Oh. Oh, okay.
Sa'yo, sir, maraming maraming salamat din.
Okay.
Mag-ingat po kayo dyan, Ma'am.
Okay, thank you, nanay. Tapos si, ano, si Nanay Jo. Ah, tapos, ito po kasi pala yung may laruan, si ma'am na po, si Lucas, tapos si Coco, ibigay ko na sa'yo. Si Lucas, ito po pala yung binigay ni ma'am.
Ah, Ma'am Linda, magandang hapon po. Thank you, ma'am, sa effort niyo po. Pati bigas po na galing California, makakatikim na po kami. Thank you, ma'am.
Wow.
Tsaka sa laruan po ni Kukong, thank you so much po.
Oh, nanay.
Talagang sobrang na-appreciate po namin yung effort ninyo. Na pati bigas pinadalhan niyo po kami.
Oh.
Siyempre, thank you sa aming gwapong admin sa pag-share po ng blessings niya sa amin.
Ala. Oh, nanay.
Thank you, ma'am. Ingat po kayo lagi dyan.
Okay.
Love you po.
Wow. <laughs> Okay, nanay, thank you. Napaka, ano naman talaga ni nanay. Si Nanay Lot pala, si nanay. Ah, si nanay. Si nanay kasi may nararamdaman yung ano niya, eh, ano na lang ni nanay. Mayroon siyang, <laughs> ah, nanay, ito sa'yo, nanay.
Tago ko na lang.
Yan.
Ah, unang-una po, nagpapasalamat kami sa Panginoon na mayroon na,
Hmm. <laughs> Ganyan talaga si nanay, no?
Mayroon na naman kaming blessing na natanggap. Napakabuti po talaga ng Panginoon. Nung nakaraan po, mga sabon po yung ibinigay sa amin. Ngayon, ito na naman po pagkain. Kumpleto na po. Kaya, thank you, Lord.
Oh.
Thank you sa mga taong ginamit mo na lagi kaming tulungan dito. Thank you kay Sir D na lagi nandiyan, na ginagamit ng Panginoon para makita ng iba yung mga parang pangangailangan po. Kaya maraming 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 salamat po.
Hmm.
Ma'am Linda, thank you po. Uh, more blessing po sa inyo. Ingat po kayo palagi. Thank you, thank you po.
Okay, salamat nanay. Okay. Tapos may nakita ko dito nakalagay po The Explorer. Tapos, so guys, uh, yan mga damit. Yeah. <laughs> Thank you, Ma'am Linda. Uh, grabe. Um, siguro kayo po yung mga pangalawa or pangatlo na nakapagbigay na galing California ng mga damit. Grabe, sobrang bango. Tapos, ito, ito, mayroon po kasi talaga itong laman na ano, yung mga,
Yung sa'yo?
yan. Ito guys, hindi ko nga talaga ito sa kanila maano isa lahat. So ito ikikip ko muna if ever na siguro pagdating na araw kailangan namin, ma magagamit naman namin ito. Yan, may mga ganito pa oh. Ah, sabi ni Ma'am Linda, kay Missus pala po ito. Yung ganda na oh. Tapos may mga, oy, wow naman. Thank you, thank you, Ma'am Linda. Super. At Hindi ko alam kung ano ko. Grabe, sobra-sobra talaga. Tutusin, it's speechless kung tutusin. Pero ito guys, yung mga iba-ibang dilata kasi dito pagka hinati-hati nila, kumbaga mahirap siya hati-hatiin kasi tigi isang ano nga. Tsaka kulang kapag ka inay isa-isa naman. So ang gagawin ko dito, uh, siguro bibigyan ko yung isa nanay tapos hatiin nila yung isa ganon.
Kung sinong may gusto.
Bahala mamaya, pero ibibigay ko pa rin ito sa kanila. So tapos ito, dahil apat lang po ito, ginawa ni Missus, yung isang ganito ay limang nanay ganon, no? Pa, di ba? Maghati-hati na lang po sila. May mga pangalan dito. Nanay, kayo na bahala mamaya. Ha? Okay, dito ko na ilagay. Tapos, may mga sobrang ganito. Ngayon, pagkatapos ng video namin, uh, gusto ko naman mabusog yung mga nanay at matikman na nila para yung mga dala nila, para sa mga anak na nila, uh, bibigyan sila natin na mamaya ng soft drinks tapos kakainin nila to para sama-sama sila, o, di ba? <laughs> Okay. Yan. Ano, para po sa inyo, Ma'am Linda, lubos po kami nagpapasalamat dahil dahil napakalaking blessing na naman po yung aming natanggap. Uh, hindi po biro yung nasa ibang bansa ka tapos papadalhan mo yung hindi mo kakilala. Pero dahil sa napamahal na po si Ma'am Linda sa atin, uh, isa po kami sa pinadalhan po niya na talagang hindi po siya nag-alinlangan. Napakamahal po ng shipping nito. Alam ko po kung gaano kamahal kasi doon pa lang po ako sa Taiwan, ganoon na kamahal, unlike pa po sa California, mas malayo ng siguro triple. So, ito pa lang ma'am, uh, sobra-sobra nyo po kaming napasaya, as in. Kanina, nagchat ako sa G C namin, sobrang excited po talaga silang lahat. Dahil, uh, sabi nga namin, uh, wala kaming kamag-anak sa ibang bansa, pero pinaramdam nyo sa amin na parang meron kaming kamag-anak, na parang, ano na namin, parang kamag, ayun nga, uh, relatives namin. Kasi kagaya sa kanila, uh, halos wala dito talaga silang kamag-anak doon. No? At least nakatikim na sila ng galing sa abroad. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Uh, yan, kay Auntie na laging nandyan para sa amin. Ito, kay Ma'am Linda. Uh, ma'am, kahit saan po kami makarating, hindi hindi po namin kayo makakalimutan. Lahat po ng mga sponsors namin, kayo po ang bumubuo ng The Explorer Family. Naway, pagpalain pa po kayo ng God at mas marami pa po kayong ma-receive na blessings para marami kayong matulungan na kagaya po namin. At mahal na mahal po namin kayo. Ingat po kayo lahat dyan. And bye-bye!
Bye-bye.